Hello mga kababayan. So guys, nagpa-press con si Senator Villanueva. At kung ating babasahin ang kanyang mensahe, pinapaalam niya sa atin na sa August 4 na uumpisahan ang impeachment ni Sara Duterte. So, pinapaalam niya sa atin na magsusona si PBBM sa July 28. So, sa July 29, Tuesday, July 30, Wednesday, July 31, Thursday, August 1, may 4 na araw pagkatapos pa ng sona, no? Hindi sila dyan mag-uumpisa ng impeachment ni Sara Duterte. Ang dinadahilan kasi nga daw pag-uusapan pa kung kaninong senador mapupunta ang mga komite. Pero alam naman natin na kasinungalingan yon. Dahil ngayon pa lang, alam na nila kung kani-kanino mapupuntang komite, kung kani-kanino senador mapupunta yung mga komite. Di ba? So, dito, pinapakita na inuurong na naman yung impeachment ni Sara. Ang dahilan? Kasi inaantay nila na mahulog ang biyaya mula sa langit na ang Supreme Court na mismo ang magpa-stop dito sa impeachment ni Sara Duterte. Inaantay nila na magkamilagro mula July 28, 29, 30, 31 at sa August 1. O kaya baka inaantay nila hanggang sa umaga ng August 4, malaglag ang desisyon ng Supreme Court na pinapatigil ang impeachment ni Sara Duterte. So, ayun ang pinaka-bottom line. Para lang mag-give time sila sa Supreme Court na maayos nito yung desisyon at baka sakaling mapahinto yung impeachment ni Sara Duterte. So, itong mga senador na to guys, sila Cayetano, sila Escudero, at itong si Villanueva, no? Eh, yan ang mga kapural talaga dyan sa pag-aano na yan, pag-uusog na yan ng impeachment ni Sara. At eto, darating pa yung partisipasyon ni Marcoleta, di ba? Si Jinggoy, ano rin yan eh, para rin yan para ipahinto yung impeachment. Pera pa yung mga dutae ng mga senador na sila Imee Marcos, Bong Go, Robin Padilla, Bato de la Rosa, magkapatid na Villar, Imee Marcos, di ba? So guys, pakatandaan natin na dapat ipaglaban natin na matuloy ang impeachment. Hindi pwede na ganito na sa August 4 pa nila umpisahan. Kaya nga guys, mag-ingay tayo sa social media. Kung makakadalo naman tayo sa mga rally sa Senado, gawin natin para sa bayan. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!